Kanina ay napakinggan natin ang kanyang original song at ngayon naman ay mas kilalanin pa natin ang ating performance of the day, ang singer-songwriter na si Leyo. Magandang umaga sa iyo, Leyo. Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Morning po.
Ayan. So, you released two original songs at ikaw mismo ang nag-compose ng, uh, kwentuhan mo nga kami nito, yung background kung paano mo ba ito nagawa yung kantang ito.
Ah, yung mga songs ko po is ah, yung mga songs ko po is ah, from my ah, personal experience. Ah, itong kakantahin ko pong next is, ah, ang title po na itong song is Apoy. Ito yung, nung college po ako, um, nasulat ko po ito nung, alam mo yung typical ah, student struggles every day.
Mm-mm.
Ayun, so, ayun po.
So, uh, na-mention mo, mga typical student struggle. So, ito ba ang hugot ng mga kanta mo? Mayroon ka bang pinagkukunan bang iba pang hugot doon sa mga songs mo?
Ah, iba-iba po. Um, may mga songs po ako na unreleased, yung iba pa, hindi pa na-release. So, mga love songs and variety din po.
Mm-mm. Bukod sa pagiging singer, ano pa ba ang uh, uh, pinagkakaabalahan mo? Nagko-commercial ka ba? Are you still studying?
Um, purely music lang po ngayon.
Mm-mm.
Ah,
Ayan. So, uh, nabalitaan din namin na mag-re-release ka ng bagong original song. So, kailan ito? Can you give us the details about this song?
um, details. Um, magre-release po ako ng new songs.
Mm-mm.
Siguro ang bibigay ko lang na details is ngayong taon po. Ah, very soon. Malay nyo, next month, di ba? <laughs>
Mm-mm. May mga upcoming event ka ba or gigs na mapupuntahan? So, kailangan mong o, imbitahan yung inyong mga followers. For sure, marami kang uh, followers sa mga social media. You can invite them.
Um, sa ngayon po, I, I do busking sa B G C.
Mm-mm.
And, ayun, ah, follow nyo lang yung social media ko and mag, ano, magpo-post ako sa,
Ayan, so nagpe-perform ka sa doon lang sa ilang parte ng B G C, ano, ayan.
opo, I do busk.
So again, our performer of the day, Leyo, maraming salamat sa iyo. Pero syempre, ipaparinig mo pa sa amin ang isa pang original song. Take it away, Leyo.
Di ako makatulog, nakakulong lang sa kwarto. Isipan ay sumasabog, nag-iisip kung paano, paano ba tayo makakatulog kung hindi pa naman tayo nagigising? Wala pa rin tayong malay sa mga bagay-bagay, paano masisindihan? Apoy lumiliyab, ako'y walang alam saan mahahanap ang apoy, ang apoy, ang apoy. Umuulan, umaaraw, tuluyan pang gumagapang. Kailan ba to matatapos? Paano na makaraos? Paano ba tayo makakabangon kung palagi na lang tayong nagigipit? Wala pa rin tayong malay sa mga bagay-bagay, paano masisindihan? Apoy lumiliyab, ako'y walang alam saan mahahanap ang apoy, ang apoy, ang apoy. Apoy lumiliyab, ako'y walang alam saan mahahanap ang apoy, ang apoy, apoy, apoy.